Hello, ayan guys, ayan, gabing-gabi. Nandito kami ngayon sa Riyadh Museum. Ayan, kita niyo yan guys. Oh, diba? Tingnan natin kung bukas yun. Kasi alam ko sa part yun dito. Kasi parang sa last year. Ayan, tingnan natin ulit. Museum, museum. Madilim siya guys kasi hating gabi. Pero madami siyang ilaw. Ganyan, ganyan kami kalakas sa lumabas. Kahit hating gabi naglalakad. <laughs> Ayan. Pupunta tayo dun sa may mga ilaw-ilaw na yun. Tingnan natin doon. Ayan. Pakita natin later.